Para sa karamihan ng mga tao, ang pagyayabang o show-off ay normal at halos walang masamang epekto. Isang paraan lamang para ipakita ang kanilang tagumpay, patunayan ang sariling kakayahan o humingi ng paghanga mula sa iba. Ngunit para sa mga introvert, ang mismong ideya ng pagpaparada ng kanilang mga nagawa ay parang isang kasalanan. Parang nilalabag nito ang isang unwritten rule na matagal nang nakaukit sa kanilang kaluluwa. Para sa kanila, ang spotlight ay hindi nagbibigay ng init. Ito ay nakakapaso. Ang pagkilala ay hindi nakakaangat. Ito ay parang pagbubunyag ng kanilang kahinaan. At ang ipinagmamalaking dangal sa harap ng publiko ay nawawalan ng bigat at kahalagahan. Ang kanilang katahimikan ay hindi bunga ng kahinaan. Ito ay isang malalim na psikolohikal na kodigo na nagtuturing sa kababaang loob, pagiging simple at misteryo bilang paraan ng kaligtasan. Kung ang iba ay tinatawag ito na bragging rights, para sa mga introvert, ito ay parang isang mapanganib na palitan, kung saan ang kapalit ay ang pagiging totoo sa sarili, ang kapayapaan ng isip, at ang seguridad ng kanilang panloob na mundo. Narito ang mga dahilan kung bakit parang isang krimen ang pagyayabang para sa mga introvert. Number one. Iniuugnay ng mga introvert ang atensyon sa panganib. Para sa mga introvert, ang atensyon ay laging may dalawang mukha. Oo, nakikita ka, pero kasabay din ito ay nagiging vulnerable ka. Marami sa kanila ang may malinaw na alaala nung bata pa sila na ang atensyon ay hindi gantimpala, kundi parusa. Tulad ng napagalitan sila sa harap ng buong klase dahil medyo nagsalita sila, kinutya sila dahil sila ay nag-excel, o tinignan ng may pagdududa dahil iba ang kanilang gawi. Unti-unti, natuto ng aral ang kanilang isip at katawan na kapag napansin ka, mas madali kang matarget. Kahit sa kanilang pagtanda, kahit sabihin ng lohika na nararapat silang kilalanin, naninikip pa rin ang kanilang dibdib tuwing napapansin sila. Ang simpleng papuri ay maaaring maramdaman nilang parang spotlight, at ang spotlight ay parang ilaw ng interogasyon na tumatagos sa balat. Kung saan nakikita ng iba ang mga palakpak at suporta, ang mga introvert ay nakakita ng pagbubunyag ng masyadong marami. Hindi ito dahil ayaw nilang pahalagahan sila. Ito ay dahil para sa kanila, ang mapansin ay parang isang panganib na nakaugat na sa kanilang alaala. Kaya't ang pagyayabang ay hindi parang pagbabahagi ng kasiyahan. Ito ay parang paglalakad sa gitna ng digmaan na walang kahit anong sandata.
Number two, itinuturing ng mga introvert ang kababaang loob bilang kaligtasan. Para sa mga introvert, ang kababaang loob ay hindi lang simpleng kagandahang asal o moralidad. Ito ay isang diskarte ng kaligtasan. Bata pa lang sila, natutunan na nila na ang pagiging nasa background, tahimik lang at hindi pansinin ay mas ligtas. Habang ang ibang mga bata ay nag-aagawan para sa atensyon at pagiging bida, ang mga introvert ay natutong maging invisible. Ang kanilang katahimikan ang naging kanilang kalasag at ang kababaang loob ang naging kanilang balabal laban sa mundo. Dahil dito naging bahagi na ito ng kanilang pagkatao. Higit pa sa simpleng kagandahang asal, isa itong paraan ng pananatiling buhay sa tinatawag nilang social jungle. At kahit ngayong matatanda na sila, sa isang lipunang nagtataguyod ng self-branding at pagbebenta ng sarili, sila ay nananatiling nag-aatubili. Ang pagyayabang para sa kanila ay parang kusang pagtatanggal ng proteksyon na matagal na nilang pinagkatiwalaan. Ang kanilang instinct ay bumubulong na kapag masyado kang tumayo ng mataas, mas maraming magtatangkang ibagsak ka. Kaya para sa kanila ang kababaang loob ay hindi kahinaan. Ito ay isang wika ng kaligtasan. Number three, takot ang mga introvert sa mga inggiterong mata. Ang mga introvert ay may kakaibang radar para sa inggit, parang sonar na kumakapa sa paligid para makita kung sino ang may dalang mabigat na enerhiya. Nararamdaman nila ito sa maliliit na mga bagay, tulad ng pagtawa na may halong panlalamig, isang pagbati na mabigat ang tono sa halip na magaan, o isang katahimikan na tila kakaiba matapos nilang magbahagi ng isang magandang balita. Dahil dito ang pagyayabang ay nagiging sobrang hindi komportable para sa kanila. Alam nila na ang inggit ay hindi laging lantaran. Madalas itong manirahan sa tahimik na sulok, nagiging pasaring, pagbawi ng mga suporta, o sa mas masaklap, isang sabotaheng nakabalatkayo bilang aksidente. Kaya ang pagparada ng sarili ay parang pagbubukas ng pintuan sa mga lason na unti-unting sumisira sa relasyon. Para silang naglalakad sa isang silid na puno ng salamin, kung saan bawat refleksyon ay tila nakatingin ng may malamig na inggit. At para sa kanila, ito ay hindi paranoia. Ito ay purong awareness na ang inggit ay totoo at ang pagyayabang ay parang paglalagay ng target sa sarili nilang likod. Number four, masidhing ingay ang nakikita ng mga introvert sa pagmamataas. Para sa mga introvert, may isang bagay na malaswa at mababaw sa ingay ng pagyayabang. Hindi nila ito nakikita bilang lakas. Nakikita nila ito bilang kalabog, isang hollow na tunog na nakakasira sa mismong kabanalan ng tagumpay. Sa kanilang pananaw, ang tunay na pagmamataas ay hindi kailangang isigaw. Ito ay dapat nadarama ng malalim, inaalagaan ng tahimik, at binabantayan na parang isang apoy na dapat protektahan laban sa hangin.
Ang sobrang pagbubuhos ng yabang ay parang pagtatapon ng banal na alak sa sahig. Ginagawa nitong isang palabas ang dapat ay sagradong damdamin at inaalisan nito ng pagiging totoo. Kaya't madalas pinipili ng mga introvert na ipagdiwang ang kanilang mga panalo ng tahimik at ng pribado kaysa iparada ito sa lahat. Ang kanilang definisyon ng dignidad ay hindi nakatali sa pagiging kitang-kita, kundi sa pagpipigil at pag-hold sa sarili. Para sa kanila, ang katahimikan ay hindi kawalan. Ito ang highest form ng respeto para sa kanilang mga naabot. Number five, takot ang mga introvert na mawalan ng lalim. Para sa mga introvert, ang pagyayabang ay parang pagpipilas ng kanilang pagkatao upang gawing isang bagay na madaling kainin at ikonsumo ng iba. Tinututulan nila ang ganitong uri ng pagbabawas sa sarili. Alam nila na ang tunay na sila ay hindi maaaring ibuod lamang sa isang yabang o isang highlight. Ang kanilang tunay na halaga ay nasa mga hindi nakikita, tulad ng mga laban na naganap sa loob nila, mga pribadong pagninilay, at ang masalimuot na mga layers ng kanilang pagkatao na hindi kayang unawain ng kahit sinong tagapanood. Kapag pinipilit silang magpakitang gilas, para itong ginagawang produkto ang kanilang pagkatao. Ang kanilang buhay, paghihirap at mga tagumpay, lahat ay pinapakete na parang paninda para sa approval ng iba. Para sa kanila, hindi ito selebrasyon. Ito ay pagbaluktot. Natatakot sila sa paglalantad ng kanilang sarili para sa panlabas na mga mata. Mawawala ang mismong lalim na bumubuo sa kanila. Ang kanilang kaluluwa ay hindi billboard at ang kanilang pagkatao ay hindi paninda. Mas pinipili nilang manatiling tahimik at itago ang kanilang lalim na maaasam lamang ng mga taong may tiyagang tumingin lagpas sa ibabaw. Number six. Dalubhasa ang mga introverts sa tahimik na power. Para sa mga introvert, ibang-iba ang definisyon nila ng kapangyarihan. Para sa kanila, ang tunay na lakas ay hindi kailanman maingay at hindi rin ito kailangang ipagsigawan. Alam nila na ang katahimikan, pagpipigil at payapang presensya ay may bigat na hindi kayang tumbasan ng mga pagsigaw o pagmumukhang dominante. Ang kanilang lakas ay parang gravity, hindi nakikita ngunit imposibleng hindi maramdaman. Dahil dito, ang makintab at garapalang pagpapalabas ng sarili ay tila kahinaan para sa kanila. Parang desperasyon na para bang kailangang ipagsumamo ng isang tao na makita siya dahil hindi niya kayang dalhin ito sa kanyang sariling presensya. Naniniwala ang mga introvert sa pilosopiya na kung tunay kang malakas, kusang sumisikat ang iyong lakas nang hindi mo na kailangang magsalita. Ramdam ito ng mga tao kahit wala kang banggitin. Ang kanilang katahimikan ay hindi kawalan ng aksyon. Ito ay isang sinadyang paninindigan. At sa katahimikan na yon, merong kapangyarihan na mas dakila kaysa sa anumang ingay.
Number seven, ayaw na ayaw ng mga introvert sa emosyonal na utang. Bawat pagpapakita ng yabang ay lumilikha ng mga hindi nakikitang tali. Ang papuri, palakpak at pagbati ay maaaring mukhang inosente. Ngunit para sa mga introvert, para itong mga tanikala. Bigla silang kailangang sumagot, magbigay ng enerhiya pabalik, at makisali sa mga pag-uusap na madalas ay nakakapagod para sa kanila. Para sa kanila, parang emosyonal na utang ito, mga obligasyong hindi naman nila hiningi. Ang pagyayabang ay nagbubukas ng mga pinto na mas gusto nilang manatiling nakasara. Kapag nagsimula na ang pagbati, para silang napipilitang mag-perform ng pasasalamat at kailangang pasanin ang mga interaksyon na hindi nakakapagpasigla kundi nakakaubos lang ng kanilang enerhiya. Kaya mas madali para sa kanila ang manatiling tahimik at itago ang kanilang mga tagumpay. Walang utang, walang tali. Ang katahimikan para sa kanila ay hindi lang proteksyon. Ito rin ay kalayaan. Number eight, pinoprotektahan ng mga introvert ang kanilang panloob na mundo. Para sa mga introvert, ang kanilang panloob na mundo ay isang kuta, mayaman, malawak at pribado. Bawat yabang para sa kanila ay parang pagbukas ng tarangkahan at pag-aanyaya sa mga estranghero na pumasok. At base sa kanilang karanasan, bihira ang mga estrangherong marunong gumalang. Bawat detalyeng ibinubunyag ay maaaring baluktutin, husgahan o hindi maintindihan. Kaya't pinapangalagaan ng mga introvert ang kanilang panloob na buhay na para bang isang sagradong bagay. Mas gugustuhin nilang matawag na misteryoso kaysa maging lubos na kilala ng mga taong hindi naman karapat-dapat makaalam. Para sa kanila, sobrang delikado ang magyabang, para nitong ibinibigay ang blueprint ng kanilang kaluluwa sa iba. Ang pagbabantay ng kanilang panloob na mundo ay hindi pagiging makasarili. Ito ay tunay na paghahari sa sarili. Number nine, itinuturing ng mga introvert ang pagyayabang bilang pagtatraidor sa sarili. Para sa mga introvert, ang pagiging totoo ay ang pinakamataas na currency. Sadyang kinasusuklaman nila ang mga peke, mababaw na mga pagtatanghal at pagsusuot ng mga maskara. Kaya ang pagyayabang para sa kanila ay parang pagtataksil sa sarili. Kadalasan kailangan nilang palakihin, pakinisin at mag-perform sa paraang hindi akma sa kanilang tunay na pagkatao. Kahit sa mga lugar na ang pagbibida ay gantimpala, nag-aatubili pa rin ang mga introvert. Mas pipiliin nilang mawalan ng pagkakataon kaysa mawalan ng sarili. Alam nila na maaaring magdala ng mga palakpak ang pagyayabang, ngunit ang kapalit nito ay ang kanilang pagiging tunay at iyon ay isang halagang hindi nila kayang ibayad. Para sa kanila, ang pagyayabang ay parang pagsisinungaling sa harap ng mga taong hindi naman talaga nagmamalasakit. Mas pipiliin nilang maging hindi nakikita, ngunit totoo, kaysa makita, ngunit peke.
At number ten, mas gusto ng mga introvert ang misteryo kaysa proof. Sa kaibuturan ng mga introvert, alam nila ang isang lihim na katotohanan na ang misteryo ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang proof o patunay. Ang mga patunay ay nangangailangan ng pagsisikap, mga salita at pagbibigay ng katunayan. Ngunit ang misteryo, wala itong hinihingi, subalit nag-uudyok ng kuryosidad, respeto at minsan takot. Ito ang dahilan kung bakit mas pinipili nila ang katahimikan kaysa pagpaparami ng mga salita. Alam nilang ang misteryo ang nagpapanatiling palaisipan sa kanila. Nakakahumaling, nakakaakit at imposibleng baliwalain. Sa hindi nila pagpapakita, nabubuo ang isang aurang hindi madaling ikahon o ipaliwanag. Ang kanilang tahimik na presensya ay mas nagtatagal sa isipan ng iba kaysa sa mga pinakamagarbong talumpati ng pagyayabang. Sa mundong abala sa ingay, tinatanggap ng mga introvert ang katahimikan bilang sandata ng misteryo. At sa katahimikan na yon, nakakamit nila ang mas mataas kaysa sa pagkilala. Sila ay nagiging hindi malilimutan. Para sa mga introvert, ang pagyayabang ay hindi lamang nakakailang. Ito ay parang pagtataksil sa kanilang likas na kalikasan. Isang krimen laban sa mismong batas na sinusunod ng kanilang kaluluwa. Ang kanilang instinct ay nagsasabing magtago. Ang kanilang lalim ay humihingi ng katahimikan. At ang kanilang pagiging totoo ay tumatanggi sa anumang pagpe-perform. Habang ang mundo ay naghahabol ng pag-aproba sa pamamagitan ng ingay, pinipili ng mga introvert ang misteryo, kababaang loob at pagpipigil. At sa pagpili nilang huwag magyabang, nakadiskubre sila ng isang paradox. Lalo silang nagiging kapansin-pansin, hindi sa salita, kundi sa hindi matatawarang bigat ng kanilang presensya. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay John Cueven Malaki. Sabi niya, blind obedience. Tama. May mga araw na nire-recall ko ang mga senaryo nung munti pa lang ako. Tulad ng pagsunod sa hindi klarong instruction, tas pag nagkamali ay sangkatutak na mura ang inaabot ko. Ganyan ang mangyayari lalo na kapag broken family or parents lumaki ang isang bata, o di kaya ay maling paraan ang pagpapalaki sa bata. Kaya ginagawa kong aral lahat yan upang isalba ang sarili ko sa maling desisyon sa buhay. At kung magkaroon man ako ng bagong pamilya soon, ay hindi mangyayari ang ginawa sa akin noon. Sabi naman ni Michelle Sagun, it's so painful po, Sir A P, na ang mga kinalakihan kong magulang ay parehong mga narcissist. Lumaki ako ng walang pagmamahal buhat sa kanila. Lahat ng ginagawa nila ay pawang may katapat na sumbat. Durog na durog ang pagkatao ko hanggang isang araw nagising na lang ako na sobra na. Di ko nahahayaan na masira pa nilang muli ang sarili kong pilit kong binubuo.
Ngayon po nasa healing process pa rin ako. Dasal lang po at ang Panginoon ang pinanghahawakan ko. Salamat po at di niya ako iniwan sa lahat ng struggle ko. Salamat po, Sir A P. At ayon naman kay Angela Ochoco, tama Sir A P, ayaw na ayaw ko ding nakikipagtalo. Madalas sa argumento nananahimik na lang ako. Madalas din talaga na niloloko ako ng mga tao. Alam ko pero nananahimik na lang ako. Hindi ako nakibo pero tinatandaan ko lahat ng ginagawa nila sa akin. At kapag napuno na ako, inaalis ko na sila sa buhay ko na parang hindi sila naging bahagi ng buhay ko. Pa-shoutout po and regards. God bless. Salamat sa mga sinasabi mo. Talagang lalo kong napapatunayang introvert talaga ako. At shoutout din kay Marie Delightworker, Erlinda West, Annalyn Granada, Dennis Aransanso, R J Mera, Edmundo Jornadal Junior, Kay Molino, Ramlat, Junjun Perang, Emma Villanueva, Lorena Bintas, Jola Short Video, Kati, at kay Gretchen Marie Kayanan. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakaka-subscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na brutal ang pinagdaanan ng mga masunuring introvert? Panoorin mo sa video na to.